Ayan, good morning. Hello, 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 madlang people. Ayan, makikita po natin ang mga ibon ay lumilipad umagang umaga. Ayan. Ayan po sila, oh, ang ganda. Ayan. Nasa puno po sila. Ayan, nagtatago. Ito naman po yung aming farm. Amin talaga. Ayan. Ayun o, yung ibon. Ayan. Nagliliparan. Gaganda ng mga ano, ang gaganda ng mga kulay nila, ng mga ibon. Ayan, kung makikita natin, ayan oh. It's morning. Maganda yung morning natin ngayon. So, ito yung farm dito sa likod. Ayan, maganda na, malinis na. Ayan, yung mga sitaw, nagsisitubuan na. Ganda ng mga ibon, naglalaro sila, ayun. Kung makikita po natin. Ayan, oh. Ayan, ayan na. Ah, diba? Ayan, ang dami, oh. Kahapon meron, ang ganda, kulay dilaw. Ayan, may mga manok. Ayan. Yung guyabano namin, kaso ang pangit. May mga bunga na naman siya, pero parang ano. Ayan na dalawa. Ayan, ibon. Asan ang mga ibon? Naglilipara. Nandiyan dyan sa, ano, sa loob ng punong kahoy. Yan sila naglalaro. Ayan, maririnig natin yung lagaslas ng tubig doon sa may ilog, doon sa mababa. Pero maganda ng baba kasi nalinis na talaga nila yan doon. Ayan. Ayan ang mga ibon. Hindi masyado natin nakikita kasi nasa loob sila. Ayan o. Kung makikita po natin. Ayan. Ayan o. Ang kulay dilaw yan. Marami yan sila tuwing umaga. Ayan.
Ayan yung mga manok, kinakain na yung mga ano, oh. Sayang yung mustasa namin dyan na tinanim. Ayan, malalaki na yung ano, yung kamatis. Tapos ano kaya ito dito? Ayan. Hindi ko alam kung ano yan dyan. Basta ito dito is puro sitaw. Buti na lang at nalinis nila Kuya Payat, nila Kuya Diego, at Kuya Danny. Ayan, di ba? Oh, saan pa kayo? Ang ganda ng araw. Dito lang po yan sa likod namin. Ito po yung likuran namin, aming pong farm. Amin talaga. Ang kapal ng mukha, no? Inangkin niya, hindi naman sa kanilang farm. Hindi. Ito po kasi dati, gubat po ito talaga. So, marami siyang ahas na kulay green. So, napagdesisyonan na lang na linisin para kahit paano naman maging maganda yung likod. Ayan oh, yung ibon. O, diba? So, yun. Nung nalinis na, naging okay na, o, diba? Tinamnan. Kaya ngayon, konting tiis lang, makaka ano na rin tayo ng ating mga pananim. So, ayan. Daming ibon. Ayan, oh, yung kulay dilaw, kung makikita po ninyo, ayan, oh, ganda. Marami yan sila kahapon, hindi ko lang na videohan. Oh, di ba? Ang ganda-ganda nila. So, ayan, ayan na naman. Lumipad na. Dito tayo. Ayan. Ito yung billion na halaman. Tapos ito yung rubber plant. Ayan, ganda, di ba? Tapos, ito na yung aming mga kamatis. Itatanim yan. Tapos may mangga din dito. Ayan yung kamatis namin, malaki na. Ito yung rose. Ah, di ba? Tapos, ito na yung ampalaya. Ah, di ba? Tapos, may bunga na siya. Ayan. <laughs> Ang galing. Ah, di ba?
May bunga na siya. Ayan ang aming kangkong. Ito yung mga nabili lang namin na kangkong sa palengke. Tapos tinatanim na lang namin. Nakagulay na kami dito. Ayan. O, diba? Sa palanggana lang <laughs> kasi wala kami pagtaniman. At least, diba? Kahit pag ganyan-ganyan lang yan, nakakagulay na kami. Ayan. Ito naman yung ginawa ni tatay na plat. Kasi pagtataniman niya to. Ayan. Ito ay sa likod din namin. Ayan. Eh, wala pa naman yung may-ari. Tinaniman lang muna namin para kahit paano. Tapos nagtanim din si tatay ng, ayan, papaya. Tapos ito, mga mustasa ito, dito to itatanim dyan sa flat na to. Di ba? Resourceful. Mm. Hi, Tay.
Hello.
Ayan si tatay. Didiligan na niya. Hindi kasi maabot yung ano.
Oo, maikli kasi yung host.
Mm-hmm.
Bahala dito.
Ayan, nagdidilig na si tatay. So, ayan. Yan yung mustasa. O, di ba? Ang dami. Yung mga manok sa likod, nag-anuhan na naman doon. Yung mga manok.
Ano? Eh, okay lang ta. Wala nang tanim dyan na pwedeng kainin nila.
Nakakatuwa na yung mga kamatis, mga ano, lumalaki na.
Lalo dito sa baba.
<laughs> Meron na doon.
Dito sa pinakababa. Yung malapit sa sapa. Gaganda na.
Ang galing. Minsan nga makapunta ulit doon.
Nagtayo ako ng kubo doon sa may kawayan.
Doon sa ano, sa baba? Ang galing.
Nagawa ako. Pero ang bubong niya, kawayan din.
Hindi Ah, tapos lalagyan sa ano?
Bibiyakin yun. O lalagay sa dito sa gitna.
Apo, ha?
Sa ano, sulok. Ganun din ang gagawin ko dyan. Kasi wala kami sampayan pag ano. Pag tag-ulan na.
Opo, pwede naman dyan.
Kaya yung kawayan na kinukuha ko dyan, gagawin ko. Kaya wala nang sampayan pag
Mhm. So, ayan.
mga ano pa, siguro.
Ah, malapit na yan, tay.
Oh, malapit na yan na ano, lumipat.
Malapit na to.
Pagkasyahin na lang natin dito yan.
Opo, yan dyan.
Hindi, sa isang ano, apat.
Madami na yan.
Oh, madami na yan.
Mhm.
So, ayan, ang ganda ng panahon. Ayan yung aming malunggay. So, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much sa inyo pong lahat. Maraming maraming salamat.